Hi guys! Welcome back again sa akin channel. So for today's vlog guys is another native cooking na naman tayo ngayon. So magluto ta karon guys og banana turon. So mao ni ang lumpia wrapper guys. Nya ang saging or banana. So gusto kong i-share ninyo guys kung paano kami magluto ng banana turon sa aming probinsya. So ayan. So balatan muna natin ang ating banana guys.
A few moments later.
So guys, matapos nating balatan ang ating saging or banana, so bago natin siya ilagay sa lumpia wrapper, i-slice muna natin siya guys. So ganito kami magluto ng banana turon guys sa aming probinsya. So slice muna natin. So next steps guys, matapos nating slice ang ating saging or banana, so pwede na tayong maglagay sa ating lumpia wrapper. At gusto ko i-share sa inyo kung gusto niyo magnegosyo guys, so ganito yung negosyo tips ko sa banana turon. So very affordable and swak na swak pang negosyo. So ayan guys, ito lang ilagay ko sa banana turon. So ayan. So kung gusto nyong magnegosyo guys, and very affordable ang ating negosyo para mabilis mabenta. So ito yung tips ko guys sa inyo. So ayun guys, ito na ang ating banana turon na pwede nating ibenta ng 5 pesos lang para very affordable at mabilis kumita at mabilis ibenta guys. So another na naman.
Hi guys! Welcome back! So, natapos na tayo magbalot sa ating banana turon. Si mao na ni guys, ready na na siya nato lutuon. So, later, magluto na ta guys. So, mainit na ang ating mantika guys. So, pwede natin ilagay ang ating banana turon.
So, hintayin muna natin guys na mag-melt na yung brown sugar guys para lumabas ng kanyang latik. So, ayan. So, ayun guys, makikita nyo na na nag-melt na ang brown sugar. So, lumabas na ang kanyang latik. So, ayan. Wow, perfect. Very perfect ang banana turon na ginagawa ko ngayon. So, ayan. So, later on, pwede na natin ihain ang ating banana turon. Welcome back! So, naluto na ang atong banana turon guys. So, special ang akong pagkaluto sa banana turon. So, mao na ni guys akong negosyo tips sa banana turon. Pwede na natong ibiligya og 5 pesos each. So, pwede nating ibenta ng 5 pesos each guys. So, ayan. Very affordable and very yummy. And syempre, so, yan. So, next tips guys. So, syempre, tikman natin ang ating banana turon. So, let's eat. Lutong-luto ang saging niya guys. So, lutong-luto ang saging niya guys sa loob. So, sobrang sarap. So guys, kung gusto niyo magnegosyo ng banana turon, so this is my simple tips guys para sa negosyo ng banana turon. So, mao na ni guys. Ngaon to ninyo. Super crispy, lami. Perfect.
So, mao na tong vlog karon guys na nagluto ta og banana turon. Swak na swak pang negosyo tips. 5 pesos each lang guys. So, very affordable and very yummy. So, thank you for watching everyone, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you in my next vlog guys. I hope you enjoyed this vlog. Bye-bye. Bye-bye.